Ano ba tawag dito? Habhab, Mickey? Hindi naman to bihon, di ba? Almusal ng dalawa. Namin tatlo pala. Ay, naming apat pala. Kasi si tatay ito rin ang ano. Oh, wait. Wait, bebe. Mag-aalmusal ng ano? Mickey ba to? Mickey na pansit. Ayan, oh. Katatapos bakunahan yan kahapon eh. Nag-wait muna. Bibi, wait! Ay, very good talaga yung prince ko na yun, oh. Sandy ka, huli ka. Ahaha! Kay Sandy nga ito eh. Ah, <laughs> hindi daw kumakain sa labas. Kumakain sa labas. Kasama ng dalawa. Oh, very good. Oh, mag-wait muna. Oh, mag-wait. Mag-wait. Ay, shirt na. Wait na. Wait na. Wait na nga. Di, halika di. Magtatago ka naman dyan ng ano. Pagkain ba? Aha, kay Sandy ito. Ah, sabihin ng dalawa, iba, bakit pa isa-isa naman ang pagkain? Ay, kailangan unti-unti lang bunso kasi may lasa ito. Konti-konti lang. Ako naman, susubo rin ako. Aba, alangang ako kayong dalawa lamang. Katingin si Prince sa sinusubo ko. Nag-wait na si Sandy. Wait. <laughs> Si Frenchie, wait. Hans. Hans, sa tuhod ko. Yan, very good. Naku, nagkabalahibo na talaga yung aking leggings. Nag-wait na si Sandy. Ka, Frenchie. Ha? Nag-wait ka na, Frenchie? Frenchie! Hans. Ayun. Ayun. San! Dito, dito, dito sa kabila. Di ka. Marunong siya, oh, di ba? Nauunawaan nila. Nagigets nila. Kasi nakakaintindi sila. Small. Or not small, it's shorts pala. How about si Prince? Wait. Si Sandy rin. Ay, napadami yung kay Prince ah. Ay, madaya. Hanap nga rin tayo ng madami, Sandy. Ha, di? Oh, di, madami to, di. Please. Ayun. Ayan. Bye-bye na.
Ah, gusto pa ni Sandy, oh. Lumapit pa siya eh. Ah, gusto mo pa? Ah, sige, wait. Wait muna. Yan. Very good yung Sandy ko na yan, ah. Very, very good, ah. Ay, pambihira naman si Prince. Nakawan. Talaga ikaw na bata ka, ha? Tinuruan ba kita ng ganyang asal? Mang-agaw ng hindi para sa iyo? Ikaw na bata ka dyan eh. Sandy. Prince, ha? Ikaw na, kay Sandy nga to eh. O sige, isang marami na lang tapos tama na ha. Baka ano eh. May lasa to eh. Minsan lang naman sila kumain ng ano. May lasa. Kaya lang, gaano kadalas ang minsan. Ayan, tama na. Bye-bye na.